Pag may nanligaw sa akin, gusto ko yung ano, yung seryoso na. Siyempre, ano, hindi naman ako yung, hindi naman ako, ah, oo, bata pa ako, pero ayoko kasi yung ano, ayoko kasi yung ano, pumasok sa relationship na ano, na di, hindi ako sure, hindi sure yung ano, yung partner, tas walang patutunguhan. Siyempre, isipin pa rin yung future. Gusto ko kasi, ano, na yung maging boyfriend ko is yung mapapangasawa na. Hmm. Kaya ano, nagdadalawang isip pa ako kasi ano, siyempre, magkaiba pa tayo, may mga ano pa, conflict pa sa ano natin, sa ating dalawa.
Hello, what's up? Good morning, guys! So, ito naman sa muli ang Sawsawirang Pobre. So, bago yan, ako'y babati muna ng Happy New Year sa bawat isa. So, sana itong bagong taon ay mas uh, mag- maging maganda naman yung pasok sa ating mga buhay. Kasi alam ko, karamihan sa atin, maraming mga pagsubok or pinagdaanan noong twenty twenty-four. So, pray natin na ngayong taon na to ay maging pagpapala naman sa ating mga buhay. So, ito na nga guys. So, ngayon tayo may sasawsawan. So, bago yan, pag-usapan ito na muna guys.
So, parang kinakabahan pa ako eh.
Ano yung sasabihin mo?
Malalaman mo na yun.
Teka, tatawagin ko si mama.
So, ayan na nga guys. Napanood natin na nagpapaalam na itong Dan para ligawan si Joy. But anyway, at least ano ito, formal. Kumbaga naging formal na ang kanyang pagpapaalam kay Nanay Imelda kasi sa umpisa pa man, although love team na nag-umpisa, pero ramdam natin na hindi lang talaga yon ang intention ni Dan. Ako kasi talaga sa umpisa pa man naramdaman ko na kay Dan na, although una nga, di ba sabi crush, pero yung paghanga na yon is alam ko na may intention talaga siya na maging totohanan. So, syempre, habang nag-aano yung ano nila, love team, so alam ko na talagang nakikita natin, nakikitaan na natin ng ng magandang outcome. So, bagay, no? Bagay silang dalawa kasi para sa akin napaka, ano, napakaganda ng ano nilang dalawa, tandem, match. Parehas mabait, palangiti, matured. Isang bagay na gustong-gusto ko talaga sa kanilang dalawa, both matured. Sabihin na natin na napakabata pa ni Joy, pero napaka-matured na niya sa pagdating sa pananalita or sa isip, no? Sa mga opinion. Matured si Joy. Hindi ako nakukornihan kay Joy pag nagsasalita. Lalo na si Dan. Siyempre alam ko na si Dan yung nagdadala sa kanilang dalawa kasi napaka-matured na ni Kalingap Dan. Kaya napakaganda ng ano, napakaganda ng tandem na ito. At isa pa sa nagustuhan ko din kay Joy, hindi siya yung ano, yung parang corny. No, hindi siya corny manalita, gumalaw.
Yung napakasimple na kumbaga, totoo siya. Kung sino siya, yun yung nakikita natin sa kanya. At talagang mafe-feel natin yung kabaitan ni, ni, ano, ni Joy. Tahimik, walang pagkukunwari. So, yun ang ano, yun ang nagustuhan ko talaga kay Joy, na talagang na, nakuha talaga niya yung puso ko. Kasi napakasimple lang niya at totoo siyang tao, no? Sabi, ano, tawag nito, di ba marami yung ano, maraming ayaw kay Joy, maraming nang babash. So, siguro yung mga nang babash kay Joy, hindi ko alam kung ano yung, ano yung, ano yung nakikita nila kay Joy na kabash-bash. Pero para sa akin, wala akong makita kay Joy na kailangan i-bash. Kasi napakasimple talaga ni Joy na, na pag pinapanood mo siya, yung talagang tututukan mo siya, pupukusan mo siya sa bawat mga sinasabi niya, no? Basta tuwang-tuwa ako sa, sa ano, tuwang-tuwa ako dito sa dalawa na to. Napaka, para sa akin, napaka-perfect match. Although alam ko na yung mga personalidad nila is hindi perfect. Pero kung babasihan natin yung the way ng mga galawan nila, pananalita, yung pag, yung conversation, para sa akin, gustong-gusto ko yung dalawa. Bagay talaga silang dalawa. So, lalo na pag parehas sila nakangiti, naku, na ang sarap no panoorin. At ito pa, kina Joy, hindi man sila kompleto na pamilya, walang tatay, pero hindi mo ma-feel na parang lumaki siya na kulang. Kasi talagang mafe-feel mo yung ano, yung, yung respeto sa pamilya, masaya, cool, no, lalo na si Nanay Imelda, napaka-cool ni Nanay Imelda. No, tuwang-tuwa din ako sa personalidad ni Nanay Imelda kasi parang siya yung nanay na na nakakatuwa, no? Kasi may mga nanay, 'di ba, na mga napakahigpit or talagang tignan mo pa lang parang matatakot ka na. Si Nanay Imelda kasi ano siya, yung marunong siya makisakay, open-minded, no? Kasi hindi karamihan ng nanay is open-minded. May mga nanay na talaga nga naman ma, medyo stricta tsaka medyo maano yung isip, no? Pero si Nanay Imelda, napaka ano niya, napaka-cool na nanay, napaka very supportive niya kay Joy. Marunong siya makisakay. Sinusuportahan niya talaga yung ano ni Joy, no? Yung gusto sa buhay. Napaka ano, napakagaan. Kung kung titignan mo yung ano ng buhay nila, napakagaan ng buhay nila, no? So sino nga naman talaga ang mag-aakala? Alam mo guys, pag ganito, hindi talaga, hindi ko talaga maiwasan na paulit-ulit ako pag nakikita ko yung buhay nila ngayon, sitwasyon nila, hindi ko talaga makontrol, hindi ko ma-imagine or balikan yung ano, yung past nilang life, no? Na parang hindi pa rin tayo, although ilang taon na ba? Matagal na rin, di ba? So, hindi pa rin, parang hindi pa rin ako totally maka-move on or makalimot.
Kung paano nga sila nung umpisa. Tapos ngayon talagang gulat pa rin ako na ito na sila ngayon, no? So napaka, parang ang bilis ng mga pangyayari, no? Kaya talagang hindi natin pwede sabihin na hindi tayo paulit-ulit na magpapasalamat sa mga kalingap. So deserve nila ang paulit-ulit na pasalamatan kasi nakikita natin yung bunga ng kanilang mga ginagawa sa mga tao na to or sa mga angels na to ngayon, kung paano sila, paano na nila tinatamasa yung ganda ng buhay or sarap ng buhay, no? So sino ang mag-aakala na ito na sila ngayon? Nakatira sa napakagandang bahay, may hanap buhay na, na talagang hindi mo na maaninag sa mukha nila yung kahirapan. Si Nanay Imelda patuloy na nagbo-blooming. Paganda ng paganda si Nanay Imelda, pabata ng pabata. Pag tinitignan ko nga yung mga, mga ano nila, videos nila nung nakaraan, nung bago pa lang sila na natagpuan, at ikumpara mo ngayon, ang layo na, oh, may ngipin na si Nanay. Talo pa nga ako ni Nanay, ang ganda na ng ngipin niya. Ako bungi pa rin kasi hindi pa, wala pa akong, wala pa akong ano, pera para magpapusteso, no? So, napaka-blessed ng buhay nila. Kaya, ang sarap. Alam nyo, gustong-gusto ko itong love team na to. Kasi parang ito yung love team na hindi ko na rin narinigan ng maraming issue, no? Although maraming bashers noon si Joy, noon. Pero ngayon parang hindi na rin yata gaano. Pero ako hindi ko naman gaano pinapansin yung mga nangbabash kay Joy kasi nakikita naman natin na wala namang kabash-bash kay Joy. Pero hindi natin makontrol yung ibang tao kasi may mga tao talaga na kahit wala ka naman ginagawa, talagang trip lang nila mangbash. O sige, pagbigyan na natin sila, no? So, importante doon tayo na patuloy na sumusuporta. Alam natin na sinusuportahan natin ay is mabuting tao. Kasi kung ako ang tatanungin, wala akong nakikita nakabasbas kay Joy. Sila yung love team na walang issue, no? Katulad kay Dara, kay Cedros, si Joy, si Melka. Mga tahimik lang ang mga yan. Although may mga sponsors sila, pero wala kang naririnig na mga issue na pagdating sa sponsors or ganito. Wala. Kasi mga submitted sila, no? Kahit sponsors, marunong rumispeto sa mga kalingap. Itong mga angels na to, marunong din rumispeto at magpasalamat. Kaya parang sila yung hindi ko nakikitaan ng madaming issue pagdating sa mga sponsors or kung ano pa man na kwento, no? So, ang mga nagiging problema lang is yung mga nangbabash na talagang hindi natin alam kung ano yung nasa utak nila or nakikita nila na sabi ko nga, baka iba yung pag iba yung mata nila sa mata natin kasi marami silang nakikita na never naman natin nakikita, no? Nagki-create sila ng gulo o malay mo inggit, no? Pero ako, basta ako wala akong masabi kay Joy. Napakaganda. Alam nyo, ang ganda-ganda talaga ni Joy. Ang amo ng kanyang mukha na parang ang soft ng kanyang ano, no? Although lahat sila magaganda, no? Wala kang itulak kabigin. Pero Magaganda sila, pero may kanya-kanya silang beauty, no? Si Beyonce, napaganda rin ni Beyonce, si, si ano, si, ano ang tawag nito, yung sa Jomcar, no? Napakaganda rin ni, ano, ni, nakalimutan ko yung, <laughs> sino ba yung ano ni Jomar? O, yun. So, lahat sila magaganda. Pero ako kasi talaga, si Joy is nakikitaan ko ng ano, ng, napakaano ng mukha niya kasi, na parang napaka-soft. Dahil nga siguro maputi siya, no? Kasi alam nyo guys, kapag maputi ka kasi napaka ano mo eh, napaka-attractive mo. Malakas yung ano, yung appeal. Kasi alam nyo, kung napapansin nyo ha, pag maputi ka kasi kahit napango, pag maputi ka, napaka ano mo kasi tignan, napaka-neat. Napakalakas ng appeal mo kapag maputi ka. Ako gusto, ako yung gustong gusto ko talaga yung ano, madali ako ma-attract sa mga mapuputi na tao, makikinis, mapuputi. Gustong gusto ko yung ano, yung, kasi parang napakalinis nila ano, napakalinis nila tignan lalo pag manamit, napakalinis nila tignan. Pero pag maitim ka kasi, tapos although maganda ka, pero parang hindi gaano ano, hindi gaano pansinin, no? Ewan ko lang, kanya-kanya naman tayo pananaw, no? Basta ako ganun lang yung ano, yung opinion ko, guys.
Ugali, no?
Opo.
O, ano ugali, ano, masama ang ugali niyan. <laughs> Ano masama ugali nito? <laughs> Oo.
Ah, at least, at least sinasabi ni nanay yung ano, yung bad, parang mas mabuti yung alam ko nga po na ano.
Oo, maigi na yung alam mo. Ah, oo. Maigi na yung alam mo.
Tama nga po. Mas maganda na yun, Nay, kaysa naman sa
<laughs> Nagulat nga ako sinabi.
So, yun na nga, nakita natin, no, kung paano ni Nanay Imelda binuking si Joy kay Dan. Pero sa akin, para sa akin bilang nanay is okay lang yun, walang masama dun. Kasi nanay ka, dapat poprotektahan mo talaga yung anak mo. So, walang ibang magpoprotekta sa anak kundi ang nanay. So, pinaalam lang yun ni, ano, ni Joy, ay ng nanay ni Joy kay Dan, no? Pero alam ko caring-caring yan ni Dan. Saka yung mga bagay na yun na sinabi ni nanay is napaka-normal. Mas mga malala pa nga yung ugali ng iba, di ba? Pero sa ngayon, alam ko na hindi pa talaga nila masasabi na kilala nila yung bawat isa. Although, alam na, nakikitaan natin si Joy ng kabaitan, pero sila pa rin talaga ang makakilala ng totoo nilang ugali. Saka sabi nga nila, may kasabihan na pag hindi pa kayo nagsasama sa isang bubong, hindi nyo pa totally kilala yung bawat isa. Kasi makikilala nyo lang talaga yung bawat isa pag may mga sitwasyon na kayo na lang yung dalawa ang dapat mag-handle. So, doon nila makikilala or lalabas yung mga ugali kung paano nila i-handle yung mga sitwasyon.
Ah, mabait pa. Mabait ka pa. <laughs>
Hayaan mo po yun si mama, ano. Gano'n lang talaga yun, pero minsan talaga maano, makulit ako kay mama. Ganyan. Pero sa ibang tao naman, hindi naman. Ma-respeto naman ako. At alam ko naman yung lim, ano ko, limit ko.
Oo, ano naman. Alam namin lahat yan. Kaya kilala ka na namin na gano'n, di ba? Da, mahigit dalawang taon ka na, hindi naman nagbago. Kaya ano, okay lang yun. Lahat naman tayo may mga negative na ano, pag-uugali. Wala namang perfect eh. Pero, go- ano ka pa rin to eh. Um, hindi pa rin ako nagta-turn up sa mag <laughs> Tsaka isa pa nga, ano eh, ah, mas napabilib nga ako sa inyo ni mama mo. Kasi talagang ano, pinapakita niyo yung totoong ano, ugali niyo, yung totoong, totoong kayo. Hindi kayo
So, yun na nga guys, parang hindi natin nakikitaan si Dan ng pagsuko or feeling na susuko, no? So, kahit na binuking na ni Nanay Imelda yung ugali ni Joy, na kung ano mayroon si Joy, parang wala yung kay Dan. Desidido siya na manligaw at wala sa kanya yung susuko or susukuan niya si Joy dahil lang sa ganon. So, yun na nga guys. So, kaabang-abang, no? Kaabang-abang itong twenty twenty-five. Pero sabi nga ni Joy is uh, may priority siya, ang pag-aaral muna. At syempre, may mga bagay pa rin na nakikita natin na hindrance, no? So, magkaiba sila ng religion. Pero sabi nga, pag mahal nyo ang isa't isa, may paraan yan. Ang religion naman kasi is, para sa akin ha, hindi naman yan gaano, ano, uh, ganun ka problema. Kasi, parehas lang naman ang paniniwala natin, no? Si God lang naman ang pinaniniwalaan natin. Ang religion is, ano lang yan, paraan lang ng pagsamba. Paraan lang ng pagpaparating natin ng pagpupuri sa Diyos, no? Pero para sa akin, hindi yan big deal. As long as na parehas kayo may Diyos sa puso. So ngayon, nasa kanila na lang yun kung kanino sila religion sasanib, no? So, tignan na lang natin sa huli. At sa ngayon, ito, twenty twenty-five. So, wish natin na marami pa tayong aabangan at sana nga talaga may magandang kahihinatnan itong panliligaw ni Dan. So, so sana sa mga susunod, mapapanood na natin at maririnig na natin ang matamis na oo ni Joy. So, yun lang guys. So, thank you for watching. Hanggang sa susunod. Bye!